Good morning, good morning, mga kabsat. Pitasin na natin ang bunga ng ating eggplant para ihalo natin sa ating almusal ngayong umaga. Ayan, so ako mismo ang magpipitas. Ayan. Sarap talaga ng may tanim, may aanihin. Siyempre, dito rin tayo kukuha ng, ayun, luya, dahon ng luya, mga kakabsat.
Ayan ang ating lulutuin na isda. Siyempre, gawin nating sinampalukan yan. I'm sure masarap yan. Yung eggplant tsaka yung dahon ng luya, pinitas ko lang sa aking mga tanim. Yan. So tara, magluto na po tayo, mga kakabsat. Ayan, ganyan lang natin ilagay. Yun. Tapos pagkatapos, puro natural lang po tayo ngayon. Ang nilagay natin ay yung dahon ng luya, maliliit na bunga ng sampalok, sibuyas. Yan. Hindi na natin nilagyan ng kamatis kasi mahal ang kamatis. After yan, ilalagay na natin yung asin. At kung kayo po ay gumagamit ng mga pampalasa, it's up to you. Pero sa akin ngayon ay natural. Yan, ganyan lang. Yan, ganyan lang, oh. Ganyan ko in-arrange. Tapos sa ibabaw, doon ko nilagay yung eggplant. Nilagyan ko ng konting water. And then, lulutuin niya. Ganyan lang kasimple. Ganyan lang ang kasimpleng magluto ng itong klaseng isda. Hindi ko alam kung anong tawag nyo dito. Kung anong klaseng isda ito sa inyo. Sapsap po yata to. I do not know. Basta gusto ko lang pong lutuin ito ngayong umaga. Almusal, mga kakabsat. Maaga akong namalengke, kaya ito, bumili din ako ng ganitong isda. So, kailangan ilagay ko na sa ref para hindi mabilasa. Ang tawag namin mga Ilocano or dun sa place namin ay tuwil. Kanina tinanong ko yung tindero ng isdang to, ano daw pala ito, alakaak. Tama ba ako sa Tagalog? So, isa ito kasi sa favorite ng asawa kong isda. Kaya kapag nakakita ako ng fresh na ganito sa palengke, talagang bumibili ako. Yan, so ilagay muna natin sa ref para lutuin naman natin next time. Baka mamayang tanghali or mamayang gabi.
Namalengke ngayon dahil alam naman natin, bukas pasukan na naman, wala namang panahon. So, ayan, namalengke na tayo ng mga konting prutas. Ayan, para naman may makain tayo ngayon. Ayan, may lansones, ubas, tsaka syempre ang panahon ngayon, rambutan. Ayan. Nakakita ako ng suking medyo mura-mura, kaya bumili ako. Ayan. Siyempre, meron din tayong tanglad. Ano po natin mamaya, ilalaga natin para bye-bye na tuluyan ang ating mga sakit-sakit na nararamdaman. Tanglad is life. Ika nga kapag tayo po ay nagkakaedad. Sino po ang relate na gumagamit or umiinom ng pinakuluang tanglad? Yan, tanglad po, mga kakabsat. Malapit nang maluto ang ating nilulutong isda, mga kakabsat. Sarap ng aroma ng amoy. Almusal po natin ito. Ano, parang ang tawag namin dito ay, ano bang tawag? Oh, basta, luto. <laughs> Pasensya na kayo, ako po ay hindi talaga marunong magluto. Ang aking luto ay puro pachamba. Pero masarap naman. Subukan niyo, mga kakabsat. Dapat pag ano na yan, ganyan lang po yung apoy. Liitan natin or i-low, medium, low heat natin. Ano ba yun? Basta kayo nang bahala. Huwag po yung talagang maano yung apoy niya. Para hindi po mapabayaan yung ating ano, masarap yung pag-in-in natin ng ating nilulutong pinangat ba yan? Ewan ko kung anong tawag. Basta naluto, masarap na sa akin, mga kakabsat. Ito rin ang ating rice. Habang niluluto natin ang isda, syempre nagluluto din tayo ng rice para talagang masarap ang almusal natin ngayon. Ngayong araw. Today is September 10, 2023. Yan. Yung puting rice natin, hinaluan natin ng konting black rice para magkakulay ang ating rice at saka para medyo healthy-healthy yon. Luto na ang ating isda, mga kabsat. Pwede nang kumain. Antayin na lang natin na main-in yung ating rice. Ang sarap. Try nyo pong magluto ng ganito. Natural lang. Wala po, hindi ko po ginamitan ng suka, ha. Yung pampaasim ko lang dito ay yung sampalok na bunga. So, subukan nyo, ang sarap. Thank you sa inyong panonood. Please paki-like, share, and Paki-like, share, and follow me more. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless.